Hi guys! Good morning! Today is Monday and I'm having my coffee. <laughs> So, last week, naglinis ako ng kitchen. Sobrang linis na ng kitchen namin, guys.
So, nawala na yung mga unnecessary things dito sa kitchen. Kasi gusto ko talaga minimal lang yung kitchen namin. So, ito yung way ko of, yeah, syempre, coping my, ano, yung depression ko. And nasa midlife crisis tayo ngayon. So, I'm trying my best na gawin kung ano yung dapat kong gawin sa sarili ko para maging ano ako, maging okay ako. <laughs> But I'm actually okay, guys. Like, I'm getting better. Unlike nung mga previous vlogs ko na sobrang wala ko sarili ko. And meron pa naman din akong problem ngayon. Meron pa naman din akong mga pinagdadaanan ngayon. But I have to face it. Like, kailangan ko talaga siyang harapin and subukan ulit na maging positibo talaga tayo sa buhay everyday. And exam ni Yuri today hanggang Wednesday. Kailangan ko din pala mag-washing ng mga damit kasi sobrang dami ng damit na namin na hindi pa na-washing, pati yung bedsheet. So, i-washing ko na lang to. Tapos na ako sa iba eh. So, ngayon naman, yan. Alam niyo, napansin niyo ako naka-mic, guys. Masyado kasi maingay yung aso namin. Kaya, eh, hindi amin pala, kapitbahay namin. I'm supposed to say kapitbahay namin. So, maingay sila masyado, kaya nag-mic na lang talaga ako. So, luto na rin yung ating rice, kanin. Maya-maya, after ng breakfast ni Yuri, hatid natin siya sa school. So, guess what? <laughs> Bumili ako ng milk tea.
Tea time, tea from Chatime. So, yung flavor is roasted milk tea na may red bean. So, nagpa-add ako ng red bean. So, while working, I'm actually currently working. So, while working, tayo ay magmi-milk tea. Charan! Charang! <laughs> Mix, mix, mix. 11:34 na pala, guys. Ako'y nagtatrabaho pa. Meron lang akong tinatapos na task. After nito, hindi na masyadong busy na naman. So ngayon, medyo busy lang kasi may isang task akong kailangan kong tapusin within this week. Actually, dapat last week ko siya tatapusin. Hindi ko siya natapos last week kasi nakulangan ako sa oras and limited pa rin yung oras ko, pero at least pwede ako makapag-extend ng mga few hours lang. So ngayon, tatapusin ko siya today or tomorrow kasi medyo madami pa siya. So bukas, hanggang bukas na lang ito. And then after nito, back to not too busy na naman tayo. So hopefully sana busy lagi, no, yung work natin. Pero yun na nga, hindi natin kontrolado. So back to work muna ako, guys. Meron na naman tayo natanggap na ulam, guys, from our dear neighbor. So, adobo na pork. And <clears throat> meron din siyang binigay. Yan. Yan. Thank you, Ate Joy. Wow. Tikman na natin ito lahat. So, i-try natin itong bigay ni Ate Joy. This one. Merienda. Spicy. This is spicy. So, tikman natin. Masarap siya. Tikman ko lang to. May tatlo pa doon. Kay Yuri na lang yun. Merienda niya mamaya pag uwi. Thank you. Sarap. 5 p.m. na. Tambay muna tayo sa labas. And kakain ako ng Ding dong! Dito muna tayo sa labas, tambay-tambay. Hindi masyadong maaraw ngayon, guys. Wala masyadong init. So, just tambay-tambay here sa ating mini garden. As you can see, ang dami na nating tanim dyan. So, hindi pa ako nakapaglinis. Oh, tumubo na yung mga damo. Hindi pa ako nakapaglinis ng garden. Ilang weeks din. Ilang weeks din since last ko inayos to. Mga 2-3 weeks na yata. Almost 1 month na rin. Kain-kain lang tayo. Relax-relax lang muna. Let's eat. Ding dong. So, meron tayong natanggap na bulad from neighbor. Ika-cut natin siya para magkasya dito. So, hindi ko alam kung anong bulad to. Flying fish? Dried flying fish? Yan. So, ika-cut ko lang. Hindi kasi siya magkasya dito sa lalagyan. So, ika-cut natin siya half.
Over controlling the entity relies on finding its original source code. If anyone knows the whereabouts of this code, it's this man. His identity, his past, his very existence have been erased, suggesting he is or was believed to be a vital component in our struggle to acquire the entities. Agent Hunt, Ethan, please surrender, or the blood of the world will be on your hands. This message will and bring us that key.
Nanonood ako ng movie, guys. Yung kay ano, yung Mission Impossible ni Ethan Hunt. <clears throat> Okay guys, dumating na si Yuri from school. <laughs> It's ano na, ano oras na ba?
You might want to please tend to the dogs. I can't concentrate with this racket.
6:53, kararating niya lang. So magluto na tayo ng dinner niya and ito daw yung gusto niya. Yung bulad na binigay ng kapitbahay. So mag-init lang tayo ng mantika. Ako guys, hindi na ako magkain ng dinner. Hindi na ako magkain ng dinner kasi hindi naman ako nagutom. At saka uminom lang ako ng maraming tubig. Kumain din kasi ako kanina ng merienda, kaya okay na sa akin yun. Ngayon ako ay magluluto for Yuri lang. Bukas na ako magkain ng breakfast. At bukas na rin ako magkain nito. Nanonood pa rin ako ng movie guys, kaya magma-microphone tayo kasi medyo maingay yung ating movie. So yung mga ulo, hindi natin lutuin. Yung mga buntot lang. Kasi hindi kinakain ni Yuri yung ulo. Ito lang buntot.
Partner sa bulad, guys. Sinamak. So, lalagyan natin ito. Umuulan, guys. Ayan. Gusto ko rin siyang tikman kasi di ko pa natikman itong bulad na to. Medyo intense yung ating movie ngayon. Si Ethan Hunt sa tikman natin. Ang lasa niya.
Coordinates you wanted.
Uy, naglalaway ako.
I'm afraid you're on the wrong date. It's 2000.
Anghang and parat combination. Apaka-intense na ng pinapanood natin, guys.
That's one mission accomplished. We found the Velvet It's right on our ass.
Ayan.
Whatever your mission is
Ang gwapo ah.
Now you're taking the Russians there. I better end up my destination.
Hi guys! Kakatapos ko lang maligo. Guess what? It's <gasps> 10:02 na ng gabi at ngayon lang ako nakaligo. Buong araw ko hindi naligo, guys. So, ako yung maglalagay nito. First time ko siyang gawin. Matagal na itong binigay sa akin na ano, basahin ko lang yung instruction kasi hindi ko mabasa, guys. Masyadong maliit. Apply a thin layer to clean face after toner and before heavier creams. Gently pat your face until product has been fully absorbed. Hindi naman oily yung skin ko. Pero bagay siya for brighter and healthier skin, soothes irritated skin, reduces excess oil, hindi naman ako oily, strengthens damaged skin barrier, and suitable for acne-prone skin. <clears throat> Okay, lately meron akong acne. Ang daming lumalabas sa akin na mga, ayan oh, meron. Ayan. Oh, hindi naman masyado madami, pero meron. Meron, meron, meron. <laughs> So, tapos na ako naglaligo, nag, ano na rin ako ng mukha. And wala akong toner. So, diretso na natin siyang ilagay sa face. So, first time natin tong ilagay sa mukha natin. Sayang din naman kasi hindi ko siya nagagamit. So, might as well gamitin natin. Para, ano naman tayo yung mukha natin. Tapos maglagay tayo ng, ano tawag nito? Maglagay tayo ng moisturizing cream after. Okay. Massage, massage na natin yung ating buhok. Ipapadry muna natin siya. Tapos maglagay na tayo ng moisturizing cream. Kunin ko muna. So, ito yung ilalagay natin. The usual Nivea cream.
I-air dry ko lang itong buhok ko. Kasi hindi ako marunong mag-air dryer. <laughs> Air dryer. Hair dryer pala. Blower. Hair blower. Di ako marunong gumamit. So, mag-air dry lang tayo. And then, since dry na siya, let's put... Malapit na pala ito maubos, guys. Malapit na pala maubos ng ating moisturizing cream. Kailangan natin bumili ng Vagua. Yan. Just like tap, tap, tap. Tapos, ikakalat. Yan. So, naghahanap ako ng bagong ipalit ko dito, guys, kasi hindi ko gusto yung texture niya. Masyado kasi siyang liquid na. Parang hindi na siya kagaya nung old na sobrang ganda sa face ko. Ito naman, sobrang mabilis naman siya mag-dry pero hindi ko na siya nagugustuhan. Pinipilit ko lang siyang gamitin everyday para maubos na siya. And naghahanap ako ng alternate for this. So, maghahanap tayo. <clears throat> And ito pa din yung ginagamit ko na sunscreen. So, kailangan natin ng sunscreen every day. Yun. May dumidikit sa ano ko. So, ayan. Tapos na natin nilagyan ng cream ang ating face. Ngayon naman ako'y matutulog na, pero antayin ko lang muna ng mga few minutes para mag-dry itong buhok natin. So, yun lang guys. Thank you na sinamahan niyo ako today. At tapos na yung ating Monday vlog. Tomorrow ulit. Bukas ulit. So, itatry ko na mag-vlog ako everyday. Kasi parang ine-enjoy ko na lang din tong pag-vlog ko. I'm so inspired to vlog everyday. I'm so motivated to vlog everyday. Kasi kahit ano na lang ginagawa ko dito, parang ine-enjoy ko na lang siya. My time being alone, and at the same time, exploring myself into new beginnings, 'di ba? Kasi talagang nakapag-decide na tayo to slowly, ano, parang iwan yung, hindi naman iwan, kasi meron pa naman tayong VA job. To yung slowly na magta-transition tayo into a newer or bagong adventure ng buhay natin. So, ako naman, though this past few months talagang hindi ako kondisyon, hindi ako parang natatakot ako to start again. Marami akong mga questions talaga sa sarili ko. Pero dahil nakaharap ako ngayon sa vision board ko and this is my goal, may goal ako and nandyan siya sa vision board ko, yun ang gagawin ko, yun ang tutuparin ko sa sarili ko. So, I'm still figuring out guys kung ano talaga yung para sa akin. Though, etong vlog natin, tuloy-tuloy ito hanggang sa tumanda tayo.
And then, business, yeah, andyan pa rin yung ating Plaster of Paris na business. Tuloy-tuloy pa rin yun. And then, hindi ko pa alam kung ano pa yung iba. So, meron pa rin naman akong VA job. But right now, talagang nagta-transition na ako and everyday, lagi kong iniisip na lang, everyday na gumigising ako in the morning, na sinasabi ko na lang sa sarili ko, kaya ko to, 'di ba? Lahat malalampasan natin. And I'm very positive na malalampasan ko talaga lahat ng ito, guys. Ito lang din yung reason ko bakit gusto ko rin na i-vlog tong adventure ng buhay ko. Kasi gusto kong makita or may ma-look back ako sa sarili ko, sasabihin ko, "Ito ako noon, kumpara sa ngayon," 'di ba? So, yun. At positive lang. Gawin lang natin positive lahat. Meron naman talagang challenges. Hindi naman maiiwasan may mga challenges talaga tayo sa buhay. Pero for me, parang yung challenges na yan, yan ang nagpo-push sa akin to move forward, to achieve my goals. Kasi may goal ako talaga. This year, makapag-start ako itong goal na to. Malalaman nyo na lang in the next few months. And yun talaga yung goal ko para sa amin ng anak ko. Hopefully, matutupad natin yan this year. At kung hindi naman, I know, hindi. Let's not think negative. So, matutupad siya this year. Gagawin ko siya this year. So, yun ang start ng journey namin ng anak ko. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching at sana maging masaya tayo sa lahat ng mga tao sa paligid natin. Maging masaya tayo sa lahat ng taong nagmamahal sa atin. And let's always pray for them na maging successful lahat, 'di ba? So, isama niyo na rin ako sa prayers niyo. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching. Bukas ulit. Bye! Good night!